Paano nga ba maging effective na jungle or core user? Kung mapapansin nyo dito, level 15 na ako, tapos yung jungle ng kalaban is level 11 pa lang. Para sa video na to, bibigyan ko kayo ng ilang tips para makuha yung early advantage kontra dun sa core ng kalaban. At para mas mataas din yung level nyo kapag merong turtle fight o kaya naman merong Lord Dance. Pag mas mataas kasi yung level mo dun sa core ng kalaban is mas mataas yung chance na makuha mo yung mga objectives dahil mas mataas yung damage ng retribution mo. Pero bago yon, ito muna yung mga nangyari. Trio pala kami dito, kasama ko si misis ko, Odette yung gamit niya. At kasama din namin yung kaibigan ni misis ko at kaklase niya dati, Floryn naman yung gamit. Grabe naman si Tigreal, nagulat pa ako doon. Akala ko talaga itutulak niya yung buff ko, pero si Floryn lang pala itutulak niya. Pero mabalik tayo sa topic, paano mo nga ba makukuha yung early game advantage kontra dun sa core nung kalaban? Ito applicable to kapag solo, duo, or trio kayo. Lalo na kung wala namang magmamarksman sa inyo. Ang una nyong rotation dapat sa XP lane. Kasi maraming disadvantage pag sa gold lane kayo dumalaw at yung gold lane nyo is hindi maging responsive. Ang mangyayari kasi nun kapag di nyo kasama yung marksman or kapag random yung marksman na kalaro nyo at hindi maging responsive, possible maging failed gank yung mangyayari. O kaya naman pinaka worst, ikaw pa yung mabigyan. Ayun yung iiwasan natin kasi nga kailangan nating mag-farm as early as possible. Dapat mag-level 4 tayo kagad para makuha natin yung early advantage. Tulad nito, nabigyan kagad namin yung XP lane. So magiging lamang na kami sa turtle fight. Kasi nga, hindi magle-level 4 yung XP lane nila pag lumabas na yung first turtle. Tsaka yung first turtle kasi lumalabas yan dun sa XP lane side. Kaya naman first rotation mo talaga dapat is sa XP lane para kahit maging failed gank yung mangyari sa XP lane, pwede mo pa rin makontest yung turtle. At isa to sa mga tatandaan nyo, pag yung time duration is pumatak na sa 5 minutes, lagi nyo tingnan yung minimap nyo. Kapag merong available lane na wala namang tao or wala kayong kasama na mag-clear ng wave, kunin nyo as much as possible. Kasi nga kailangan nyo mag-level ng mas mataas dun sa core ng kalaban para maging advantage mo yon sa pag-retrihan. Mas mataas kasi yung level mo, mas mataas yung damage ng retribution mo. Huling tip na mabibigay ko, pag nakuha nyo na yung early game advantage, huwag kayo makampante. As much as possible kapag pwede mag-invade, invade nyo yung jungle ng kalaban para mas lumobo pa yung kalamangan nyo. Mas maganda kasi is continuous yung snowball nyo para di na makabawi yung kalaban. At syempre sa mga hindi pa pala nakapollow, pakipollow naman yung FB page namin kasi namimigay kami ng epic skin o kaya naman premium starlight sa random followers. At i-comment mo na rin kung taga saan ka para alam namin kung saan umabot tong video na to. At ito yung mga sumunod na nangyari.
Launch attack! Seeing is not necessarily believing. Legendary! Your team destroyed a turret. Legendary!
Shut down. Double kill. An enemy has been slain.
Burn! Burn!
An enemy has been slain.
We don't need to go soft on the bad guys. Burn! Burn!
Launch attack! Legendary! Ally has double kill. Ally has triple kill. Maniac!
Burn! Burn!
Our turret has been destroyed. You have slain an enemy. Our turret is under attack.
Every day is a fun day here at Magic Academy.
Enemy has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Burn! Burn!
Mega kill. Launch attack. Turret. Double kill. Launch attack.
Standing before you, the greatest magician in the world.
Ally has been triple kill.
The hero always defeats the villain.
Victory!